So, what's up guys? Welcome back! So, sasagot na naman tayo ng isang katanungan galing sa ating subscriber. So, uh, nagtatanong siya kung pwede ba daw stay out dito sa Romania. So, uh, depende po yun sa usapan nyo ng employer. Pero mostly dito is stay in. So, <clears throat> um, kasi parang yun yung advantage nila kaya sila nag-hire ng uh, Filipina nanny kasi nga um, stay in sila, tapos uh, I mean, they took advantage na sa kanila ka nakatira, so okay lang na uh, sobra-sobra yung time mo kasi nga nasa bahay kanila nakatira. Kasi usually ang mga local dito, ang mga Romanians is hanggang eight to six hours lang sila. So, um, kahit mahal ang mahal ang Pinay compare sa mga local, mas prefer nila ang mga um, ang mga Pinay nanny kasi nga yun yung advantage nila. So, uh, wala pa akong narinig na nagstay out dahil ginusto ng isang nanny. Usually, um, stay out dito kasi, I mean, may mga stay out dito kasi nga, um, yun yung prefer ng employer. Pero mostly dito is stay in. So, yun lang po. Bye!